Lavar Ball na ama ng mga sikat na mga NBA players na sila Melo Ball ng Charlotte Hornets at Lonzo Ball ng Chicago Bulls at rising rap star na si LiAngelo Ball ay sa kasamaang palad pinutulan ng paa dahil sa mga medical issues nito. Pinutol ang kanang binti ni Lavar Ball dahil sa mga medical issues na hindi naman sinabi ng Ball family kung anong sakit ito. Ngunit marami ang nagsasabi na si Lavar Ball di umano ay diabetic dahil sa pagkahilig nito sa pagkain ng matatamis, lalo na ng kanyang paboritong donuts. Kaya maaaring ito ang dahilan kung bakit na-amputate ang paa ni Lavar Ball. Ilang taon na rin ang lumipas mula nang nakaranas ng stroke ang asawa ni Lavar Ball na naging dahilan kung bakit hindi ito makagalaw ng maayos. Magkagayon pa man, kahit naputulan ng paa si Lavar Ball ay nananatili pa rin itong positibo at nakangiti. Si Lavar Ball ang nagmamay-ari ng sikat na brand na Big Baller Brand. Kaya naman panigurado ay makaka-afford ito ng mamahaling mga prosthetic legs.